tanan. Hmm, kasabot sa ka, akong gibate. Grabe na akong kalipay. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Kanang, ako uh, ra man ang nga makuha na ako ang task nga 60k views ni Mita. Pero, mas tako pagid ang gihatag ni ni Lord na naka half million na ang atong videos. Thank you, kay Lord. Thank you sa inyong tanan. Thank you sa kumaparinting na nag-share nga ako. Ganyan ako video. Peace you. Thank you sa mga followers. Thank you sa mga friends. Thank you thank you sa dili pa na kong follower. Uh, tayo nga mag-follow po mo. Di ba? Salamat kay sa pag-share ninyo o pag-tanaw. Bisan pa o ng kurug-kurug po to. Bisan pa o kung wala ko ga-expect nga mag-viral ning akong video nga akong gi post kay ang ako lang baya wala ba ako content nga ko ako post post lang pero nga ako lang giapas nga maka 60k views unta na para mga kuan og ads so karon salamat kaayo salamat kay sa inyong tanan salamat kay Lord salamat kayo Senior Santo Niño among patron dire. Thank you Lord kaayo, thank you sa inyong tanan o hinauto ta supportahan pa ko ninyo sa akong mga umaabot nga videos o hinauto ta ka dili skip ang akong ads kay diha ra pud ko maka kwarta. Thank you. Thank you kaayo, thank you kaayo sa inyong tanan. Wala lagi ko mistura kundi thank you lang gyud. O especially gid sa akong best friend nga si Maria. Please kuan po, po ninyo siya, i-gakos po ninyo siya kay nagkuan po na siya og reels. Pero wala pa kaya na siya nagkuan og long video kay reels raya. Siya git pero minti maging karid sa ako nga kanang Padayon lagisis, padayon lagisis, anak padayon. Kay sayang daw ko noong akong nakuanan nga. Gisugdan niya, lang ako ipadayon. Salamat kayo sa imo sis. Salamat kayo. Wagid ko kanang ng kalamigid ka ng wako ka. Sa akong sa kong gibati karon daw. Muhila ko daw sa basta salamat gyud salamat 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 sa tanan salamat sa tanan bye amping ta kanunay